Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortis.
At Beth Mortiz Flores. O, di ba?
<laughs>
Magandang magandang morning po sa inyo on a winnable Wednesday. Hindi po natin alam kung anong weather nyo wherever you are. Kasi nga po simula na ng tag-ulan, di ba po? So whether it's a wonderful Wednesday, it's a sunshiny Wednesday on your end, or maaring wonderful kasi malakas ang hangin, o kaya talagang umuulan. Pero dapat, ano ba, Daddy? Dapat.
Eh, basta laging ano, wow, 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 hallelujah.
Yun talaga dapat eh, no, Dad?
Oo, oo, kahit na ano, <laughs> all things work together for good.
Wow, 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 wow. Opo, lalo na pag sumusunod po tayo sa Panginoon.
Kaya, ayun naman, eh, pag Kristiyano ka, dapat sumusunod.
Totoo yun.
Kung hindi, di impyerno ka.
Opo. Yari. <laughs> Mga kaagapay, habang nagkukwentuhan po kami, baka nagtataka kayo.
<laughs>
Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, yung mga bagong nasalta dito sa atin, di ba? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay, dito po yan sa seven oh two D Z A S. Kung kayo po ay nakikinig gamit po ang inyong transistor radio o P M radio, nakukuha niyo po ang programa natin. Kung narito po kayo sa Luzon, nakukuha niyo po yan mula po sa One Corporate Center, mula po sa Pasig, na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. Kung kayo naman po ay nandiyan sa Visayas at Mindanao at ang gamit niyo pa rin po ay transistor radio, yung ating portable missionary radio, P M radio, ay tiyak po nakukuha niyo ang ating programa mula po yan sa D Y V S mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig gamit po ang ating, ah, Facebook live stream, sabi nga kung meron kayong magandang internet connection, di ba? Ay maganda po ang inyong reception. At tulad nga po ng sinasabi ng ating mga kaagapay, kahit po hanggang Mindanao, di ba po, maliwanag kapag maganda ang inyong internet connection. At kahit nga po kami, lagi ko nga sinasabi, naka-picture tile lang kami ng daddy. Okay lang po yun. Ang mahalaga, naririnig niyo po yung ating pinag-uusapan, naririnig niyo yung ating talakayan, naririnig niyo yung ating mga kwentuhan. Kasi nga po, faith comes from hearing and hearing the word of God.
Amen.
So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng thirty minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po tayo po ay magpatuloy at ang ating pong Wednesday ay maging Winnable Wednesday. Yes. So hold on lang ha mga kaagapay at huwag pong kakalimutan ang Far East Broadcasting Company member ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang Gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Araw-araw po yan, naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman, mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy na humahamon at patuloy na gumagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan natin benefits of a Christian school, di ba po? Kasi nga po, ang isang naging concern natin, maraming mga pagbabago sa kultura sa ating mga schools sa bansa. Kaya po napakahalaga po yung pagpili ng isang tamang paaralan para po sa ating mga anak. At tulad po ng nababanggit ko lagi, produkto ako ng isang Christian school. Kaya ito rin po yung ninanais at ninais namin sa aming mga anak nung maliliit pa sila. Salamat po sa Panginoon kasi nung maliliit pa yung mga anak namin, marami ng Christian school sa paligid. Nung time ko po, dalawa pa lang yung Christian school na alam ko kila, na alam ko noon at time. Apart from Faith Academy na para sa mga pangmisyonero, di ba po? Ah, merong Grace para naman sa mga Chinese. Eh, yung mga Filipinos, dun po sa paaralan na yon. So, yun po yung pinag-uusapan natin kasi marami pong benepisyo ang pag-aaral sa isang Christian school. At tulad nga po nung nababanggit natin no, sa the past three days na ngayon, eh yung iba din pong school, sinisikap din po na maging, uh, magawa po nila ito. Kaya nga lang po ang sinasabi nga ng author mula sa ibang perspective at ibang dahilan. So, nung Lunes po, napag-usapan natin na ang mga Christian school ay merong nurturing environment, meron siyang strong sense of community at may school culture na nakabase sa Christian values. Kahapon po naman, pinag-usapan natin na sa Christian school, matututunan ng bata ang Christian faith, ang kahalagahan po ng pakikipag-partner sa mga families para po sa growth ng kanilang faith at ng faith ng kanilang mga anak, at yung opportunity ma-explore sa faith ng mga student na hindi lumaki sa isang Christian family. So meron silang space to learn what faith is all about. So ngayon naman, dagdagan pa natin. Ito, ito maganda. Understanding a biblical worldview.
Ang layunin po ng Christian school ay sa pag-graduate po ng estudyante, may kaunawaan na sila sa Christian message, lalo na po when it comes to dignity, truth, grace, forgiveness, at hope. Dahil naniniwala ang mga Christian schools na ang buhay ni Jesus, ang kanyang kamatayan at pagkabuhay na mag-uli ang pundasyon ng mga katotohanan ito. So, ipinagdiriwang lagi ang mga taong nanunumbalik sa Panginoon. So, yung una. And then, also, character development. Totoo yan. Ang character ay kung sino tayo kapag wala nang nakatingin. Ito ang essence ng ating pagkatao. So sa Christian school, sinusuportahan nila ang mga pamilya sa pamamagitan ng pag-develop ng character ng mga bata sa araw-araw na naka-align sa values ng gratitude, respect, courage, compassion, at commitment. At syempre, ano pang maibibigay ng isang Christ- Christian school? Faith experiences in daily school life. So sa Christian school, ang Kristiyanong pamumuhay ang naka-incorporate sa daily lives ng mga bata. Merong weekly chapel service at ibang regular activities upang magkasamang ma-explore at maipahayag ang faith bilang isang community. Meron din mga Bible study classes upang mag-develop at maunawaan ang Christian message at pamumuhay. Alam niyo po, totoong totoo ito sa mga Christian school. Kahit pinaghuhusay nila ang kanilang curriculum at ang learning experience ng mga bata, hindi mo talaga maiialis sa Christian school na ang primary goal o vision ng mga paaralang ito ay ang magkaroon ng tunay na kaugnayan, personal, ang mga bata sa Panginoong Jesus at maunawaan ang kanilang design at calling. Napakahalaga ang character development ng mga bata. Sa isang pag-uusap namin ng mga kaklase ko sa chat, nabanggit ang punishment ng pagbubunot ng damo sa garden ng school nung kami po yung mga estudyante. Kapag naka-tuck out ang polo o kaya wala kang ano yon, wala kang patch sa school, uh, may long hair ka, di ba? Yon, pull the grass. Kapag disrespectful, pull the grass. Kapag malakas na pagtawa sa hallway, para lalo sa aming mga kababaihan, pull the grass. O anumang offense, pull the grass. <laughs> Yan, totoo yan. So sa katunayan nga, hindi na namin maalala yung mga dahilan bakit lahat sa amin ay may karanasang pulling the grass. O, di ba? Pero come to think of it, it was really part of our character development.
Natuto kami na mag-iingat na kami at hindi uulitin ang offense para hindi malagay sa kahihiyan ng pulling the grass. Ngayon, tinatawanan na lang po namin at nagpapasalamat kami sa Panginoon dahil sa isang Christian school na handa po kaming supilin. And, and their space for grace is so wide, totoo yan. At turuan ng tamang pag-uugali at pamumuhay kahit sa pamamagitan ng pulling the grass. O, di ba? <laughs> So sa ngayon po, hindi ko na alam ang mga pararaan ng mga punishment, if ever, ng mga batang may offense sa mga paaralan. Eh lalo na po ngayon na napakalakas ang rights of a child. Kaya nakakalungkot din na makikita mo na may nabubuli, may nabubugbog, may namamatay sa isang school environment, which is very, very hurtful. Totoo, nakakasakit ng puso. Pero alam mo, sabi niya sa isang Christian school, makikita mo yung environment na yan, di ba po? Pero lagi pong tandaan na tayo pong mga magulang, una, ang binigyan ng responsibility upang i-train ang ating mga anak sa katotohanan at katwiran. Naniniwala pa rin po ako sa sinasabi ng, ng Bible, Proverbs thirteen twenty-four. Mapagmahal na magulang, anak ay dinidisiplina. Anak na di napapalo, hindi mahal ng magulang. Ulitin ko ha, biblical yan, nasa Bible yan, Proverbs thirteen twenty-four. Mapagmahal na magulang, anak ay dinidisiplina. Anak na di napapalo, hindi mahal ng magulang. So, dapat nga partner ang pamilya at ang school. But the priority of responsibility ay nasa atin pong mga magulang. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Thank you, Oleana. Christian school. Marami na ngayong Christian school. At ang purpose ng Christian school, nurturing environment. Christian faith, may personal kang pagkakilala sa Diyos, magdadala sa iyo ng dignity, at ang sentro, buhay ni Jesus, ang pundasyon. Ang karakter natin, pagkilala natin, may relasyon kay Jesus, nababago yung ating, you know, yung ating karakter. Nadidevelop ang Christian character. Christian school, primary goal, personal relationship kay Jesus. At may mga discipline rin. Pull the grass, <laughs> discipline. At ang bagay na ito ay nagiging tamang pamamaraan upang sa gayon ay uh, matutunan ng mga magulang nakapartner ng tamang school ay magtutulungan upang ang Panginoong Hesus ay personal na makilala ng isang bata, sapagkat iyon ang pundasyon na dapat niyang matutunan habang siya'y nabubuhay. Amen tayo riyan. Patuloy po tayo sa ating patuloy na pag-aaral at ito po ang ating bibigyan ng pansin. Ano po ang dapat at kailangang tunay sa mundong ibabaw sa paksa ng kaligtasan at hindi ng kapahamakan? Naririto po. Ang tanging kaugnayan o relasyon kay Jesus na Kristang, Kristong pinahiran ng langis ng Diyos. Diyos Ama, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, sa kapurihan ng iisang Diyos sa tatlong persona. Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Amen po. Amen, amen. Di ba mga kapatid na sobrang minamahal ng Diyos Ama sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu? Relasyon po kay Jesus na tagapagligtas, dahil si Jesus ang nag-iisang kamay na nakahawak sa Ama na umaabot naman sa inyo. Bigyan po ng diin yun, nakahawak si Jesus sa kamay ng kanyang Ama at umaabot naman sa inyo. Amen. Hawak sa kamay ni Jesus na nakahawak naman sa kamay ng Ama. Pag humawak ka sa pananampalataya, kaugnay ka na sa Ama. Ay di amen, sa pamamagitan ni Kristo Jesus sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Si Jesus ang tanging tagapamagitan sa dakilang Diyos at sa mga taong maliligtas. Amen. Opo, relasyon kay Hesus Kristo lamang. Hindi kailanman sa relihiyong itinayo ng mga makataong strategy, man-made Christians false. But God-made Christian, the true ones. Amen. Juan tres sixteen hanggang eighteen. Sobrang mahal ng Diyos ang tao sa mundo. Kaya niya ibinigay ang kaisa-isang anak niya para hindi mapahamak ang maniniwala sa kanya, kundi magkaroon sila ng buhay sa kanyang pangalan. Kasi hindi ipinadala ng Diyos ang kanyang anak para hatulan ang sanglibutan, kundi iligtas, hindi hatulan ang sumasampalataya sa kanya. Ngunit, yung hindi maniwala ay hinatulan na.
Dalawang uri ng tao, ang ligtas at hindi ligtas. Yung may relasyon, ligtas dahil kay Jesus. Yung may relihiyon lamang, hindi ligtas, tumanggi kay Jesus. Ayon sa salita ng Diyos, amen, pumili ng tama bago maging huli ang lahat, lalo na sa panahon ng end times, habang may hininga ka pa. Pag wala ka ng hininga, wala ka na. Tanggap si Jesus habang may buhay ka pa. Ay, amen tayo dyan. Panginoon, ito ang dalangin natin, pasok po sa puso ko. Patu- patawad po sa aking lahat ng mga kasalanan. Salamat po sa pagpapatawad ninyo. Dahil sa First John, uh, you know, sa First John one eight, yun po ang inyong sinabi. At alam namin, dakilang Diyos, na pag kami humingi ng tawad, kayo po naman ay laging nagpapatawad. Kung kaya't yun po ang aming ginagawa, pasok po sa puso ko, Patu- patawad po sa aking lahat ng mga kasalanan. Salamat po. Wow, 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 wow. Amen, amen. Di ba, anak?
Opo, Ama. Totoo po yun. Kailangan po natin ng Panginoon sa ating buhay.
Talagang talaga. Kaya paulit-ulit na natin binibigyan ito ng diin.
Tayo,
Baka sabihin ng mga tao, eh, bakit paulit-ulit na lang? Eh kasi po, yun ang pinakamahalaga. Di ba, anak?
kasi po, y- yun po ang unang step para po maranasan natin yung katotohanan ng Diyos sa ating buhay. It all begins with our submission to what Christ has done on the cross. Parang yung baby, ganun po yung description sa banal na kasulatan eh.
Hmm.
Nung tumanggap tayo sa Panginoon, di ba po, para tayong, it's being born again. We are being born again. So baby. Yun po ang beginning, initial na karanasan, is to accept what Christ has done on the cross.
Correct.
Pero hindi lang po tayo mananatili doon.
Uh, at ay, oo, dapat lalaki ka.
Opo.
Ay, baby ka nga eh.
Oo. Opo, lalaki yun.
Di lumaki ka.
Opo. Magbasa ng salita ng Diyos. Di ba po, join a fellowship of believers. Lahat po yun nakalagay sa Bible. Kaya nga po, dapat,
Uh, kaya lang, dahil nga ebanghelista ako, binibigyan natin muna yung born again, no? <laughs> Kasi kung hindi ka born again, hindi ka naman lalago.
opo. Opo, kung hindi ka born again, wala tayong pinag-uusapan.
Uh,
Ganun lang yun.
tama.
So, but at the same time, it's, it's, it's the beginning of the journey, of the faith journey, yung pagtanggap sa Panginoon.
Mm-mm.
At lalo na yon sa atin, kapag kasi minsan, kagaya namin, laki kami sa church, di ba? Ilang beses kami nagtaas ng kamay namin, di ba? Sa bawat linggo na lang po, dahil ebanghelista nga si Daddy Paul, bawat linggo na lang ata, nagpapatanggap siya sa Panginoon.
Mm-mm.
O, eh kami yon, ganon, taas lang ng taas. Until one time na unawaan namin what it really meant, di ba po?
Ayun.
Eh doon nagsimula yung karanasan. Doon nagsimula yung faith journey. Kaya nga po laging sinasabi, walang apo ang Diyos.
Amen. Ay talaga.
Puro anak. So ang pinakamahalaga doon, kasi ang discussion ng daddy, anong tunay na kaugnayan na kailangan ng tao?
Correct.
Eh ang tunay na kaugnayan na kailangan natin, may kaugnayan tayo sa Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesu Kristo.
At sa kapangyarihan ng banal na Espiritu.
And that, opo, and that begins the journey.
Mm.
Kasi pag nag-journey ka na doon, marami nang aalisin sa'yo.
Amen.
Oy, bawal, hindi to pwede, di ba? You are the temple of the Holy Spirit.
<chuckles> Yes, yes.
So, o aalisin na niya yung pagsisinungaling, yung pagiging bitter, yung hindi mapagpatawad.
Ah.
Lahat siya tatanggalin ni Lord dyan, di ba?
Mm.
Unti-unti niyang aayusin yan.
Yeah, kasi hindi ka papapasukin pag meron kang hatred.
Ay, totoo yun, Dad.
Sa, sa, sa Hamas yan.
At hindi lang yun, Dad.
<laughs>
Kahit sa church, alam niyo, ang pangit, sorry for the term, ang pangit ng mga taong tumatanda na merong bitterness sa puso,
Ay talaga. At yun ang nagpapatanda sa kanila, lalo na.
na hindi pa nagpapatawad. Opo, hindi po nagpapatawad, yung mga ganyan.
Mm-hmm. Ah.
Naku po. Naku, I pray na nakita niyo po yung video ni Pastor Peter Tanchi doon sa, nung Father's Day, doon sa kanyang pagpapatawad, doon sa mga tao na, you know, gumawa doon sa buhay ng kanyang anak. Yun ang tunay na forgiveness.
Mm.
Pero pag maririnig niyo yung kwento niya, maliwanag ang sinasabi ng Panginoon sa kanya. Pinatawad kita, patawarin mo sila. Ganon din kay Joy, di ba?
Amen.
And that's very, very, ano. Eh dito sa ating church, konting chika lang, konting chismis lang, konting expectation lang, di ba?
Eh, ingat kayo, ingat kayo. Problema yan.
Maging maingat po doon. At wag pong tumanda na may bitterness. Naku po. Lalong nagmumukhang kabayo, kawawa, nade-deprive yung, sa totoo lang, Dad, nade-deprive yung, yung mga, ta-, nade-deprive tayo ng blessings ni Lord dahil doon sa, ah, bitterness, di ba po?
<chuckles> Ay talaga.
Kaya dapat talagang pili-, piliin nating sumunod sa Panginoon, di ba po?
Ay, amen, amen yan.
Okay po, pray na po tayo. Let us pray. Panginoon, ang tunay na ka-, kaugnayan na mahalaga sa amin, yung kaugnayan namin sa'yo.
Amen.
Yun talaga yun, Lord. And we agree on that.
Amen.
But that relationship grows each day. Hindi siya dormant. Hindi siya doldrum sa buhay. Hindi yun nag-stable lang. Ah, pupunta na ako ng langit. I'm fine. It doesn't work that way. Kasi Panginoon, yun talaga yung totoo na binabago mo kami, binabago mo kami.
Amen.
Ang purpose mo doon, maging Christ-like kami, Panginoon. Yun ang dalangin namin, O Lord. So maging maliwanag po nawa ito sa aming mga listeners na Panginoon, you are molding us, you are changing us from glory to glory. And may we walk on that path each day.
So Father God, thank you po sa aming mga kaagapay. I pray for J. Lord Rodriguez. Salamat po sa kanilang buhay and their life in Christ Church. Thank you, Lord, for them. Nakakatuwa po sa buhay lang ni Jed, how you, we have seen him when he obeyed you, when he graduated in college. Kitang-kita namin talaga, Panginoon, how you promoted him because he was obedient to you. Maraming marami pong salamat sa kanyang buhay at sa kanyang buong pamilya. Salamat din po sa buhay ni Thelma Santa Maria Bautista, si Awi Barles, si Miko Sabad, si Ate Normie Garcia Panuncialman. Lord, I declare blessings upon this her life. Kasi Panginoon, ang laki-laki din po ng blessing niya sa buhay ko when I was young. So I declare blessings on her.
Mm.
Ganon din po, Lord, kay Joy Fuentabella Javier. Marami pong salamat. Lord, marami pa na nakasalistahan ng iyong puso. So Lord, we declare blessings upon them. Lord, today naman, I pray for More Academy na pinangungunahan po nila Ate Joy, Fajardo Villegas at si Kuya Ching. Hindi lang po yung nandito po sa Manila, kundi pati po, Lord, biro mo, in-extend mo na siya hanggang Bicol. So Lord, salamat po. May you continue to bless them and guide them, Panginoon, as they enlarge your territory, lalo na po sa education. Maraming marami pong salamat sa kanila. Ganun na din po, Panginoon. Thank you, Lord, sa school na pinanggalingan ko, Christian Academy of Manila. Marami pong salamat, Panginoon, dahil it taught me and brought me to who I am today. So, Father, we declare blessings upon them as well. Maraming maraming pong salamat.
Amen. Mga mahal na tagapakinig, tanggap si Jesus habang may buhay ka pa. Amen. Ganito ang dalangin, Panginoon, pasok po sa puso ko. Patawad po sa aking lahat ng mga kasalanan. At dahil doon, salamat po. Pag ganito ang ating dalangin at may kaugnayan kay Jesus, tiyak na hindi tayo lalampasan. Kaya't ano ang ating masasabi? Amen, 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 amen.
So, sa atin pong pagsunod sa Panginoon, di ba po? That's a choice we have to make. Ang una pong desisyon, kailangan tanggapin natin yung kaligtasan na inoffer sa atin. Yun yung una. Pangalawa, habang binabago tayo ng Panginoon sa pagbabago niya sa ating buhay, tinatanggap natin ang pagtuturo ng Holy Spirit as He cleanses our lives and walk anew in the path God had given us. That's a choice we have to make. So, sabi nga, ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Hesus na ating sinasamba at niluluwalhati, at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura at ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo T V, sa Broadtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Si Jericho Flores po kasama namin dito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi kapag si Hesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam sa ngayon, ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.